Talaga itong aking baklang anak. Hoy, hindi ako bakla. Ha? <laughs> Aminin mo na kasi. Mas maganda yung sasabi ng totoo. Kaysa yung magpaka-impokrito ka. At least totoong ikaw. Hindi naman na itatago yun, Dave. Wala, Mimay. Tulad ni Mimay. Ha? Mimay, eh, ano? Kulait. Tanggalin na nga natin dito yan. Daddy naglagay niyan dito eh. Ay, ang bigat! Diyos ko! Ang bigat ng halaman ng daddy. Ah! Ah! Tanong ng daddy mo kung kumusta na raw halaman niya. Sabi ko, ayun, malago na. Kailangan ng bulwasin. Ayan guys, hello guys. Dahil sa trabaho mula kanina, wala pa akong tigil. Ako ang super mom. Full-time mom. Si Inday Annie, wala nang pahinga. Pagkatapos ko mag-ayos ng paninda, naayos ko na paninda ko. Ngayon naman po, linis ng bakuran dahil ang dumi-dumi yung mga halaman. Ayoko sanang putulin dahil maganda po siya. Eh kaso nakaharang naman po din eh. Ayoko sanang tanggalin. Ayokong bawasan. Ayan, meron pa akong money tree. Money tree po ito. May aloe vera ako. Pabutihin mo walis dyan, Dave, sa loob, ha? Yan. Ito yung aming bamboo plant. Sabi ng iba, swerte daw po yan. Maaari nga po. Dahil kahit may pagsubok, may kapalit yung pagsubok na yun. May blessing na ibibigay. Ah, dahil ko ng pagsubok na pinagdaanan, awa naman po ng Diyos. May binibigay din blessing si God kahit maraming pagsubok. Susubukan ka kung hanggang saan ka. Kung magbabago ka o hindi. Ayan, stress na stress si Inday Annie. Ay, stress, pagod. Awa ng Diyos, nakasurvive, nakabayad na po sa mga ubang utang. Pero marami pa rin pong utang. Hindi natatapos ang utang. Pag may sapat na pambayad na ako sa kapatid ko, babayaran ko na po yung kapatid ko.
Tumama lang ako sa loto. Tapos ang problema, lahat. Kahit tutulong pa ako sa ibang tao, mga walang bahay na yan, na alam kong walang-wala sa buhay, yun ang dapat tulungan. Yung talagang hikahos. Yun ang dapat balatuhan ng biyaya, ng swerte darating. Ayan. Oh, ito pa. Asa yung walis tambo? O, ba't nasa labas si Mingming? Mingming, get inside. Get inside na. Doon, sa loob. Oh, yan yung mga alaga ko. Marimar. Oh, Marimar. Mingming. Ay, no, Mingming, yan. Baka awayin ka. Ay, ginging.
Nagulat si Marco.
<laughs> Maglinis kang maigi dyan. Yung lababo, di ko pa tapos. Linis ka maigi dyan.
Ah, para isarado guys yung pintuan, ganito lang ho kasimple. Bye! Ang mama na bahala sa inyo guys.
Itin mo.
Suportahan niyo po ang mama.
Yan, nagluto. Ngayon pa lang po ako nakapagsaing. At inuna ko muna ang trabaho. Mga pinamili ko.
Ito yung ng bulaklak.
Anong bulaklak? Ala namang bulaklak dyan. Ay nako, itatapon ko sa ibaba yan. Kalat lang yan.
<laughs> Kailangan na kita.
Amo, itutusok na naman yan. Ayan guys, Diyos ko, araw-araw ganyan. Hmm, gusto pa akong halikan ng alaga ko. Nagugutom siguro yung ibon. Hindi pa kumakain. Maingay eh. Nagugutom na kayo? Ha? Hindi pa kayo pinapakain? Nag-iingay yung mga alaga ni Jed. Maaaring gutom na yung mga ibon na yan. Daddy mo naman, pinalupot pa din ni Eric sa halip na tanggalin eh. Ah, simpleng ano, talagang tinambak pa din eh. Ano kaya ito? Sa ilalim ng kabaon? Ano kaya ito? Baka may ginto rin ni Dave ah.
Yung dalawang kwarto, Dave, isama mong walisan. Yung bodega sa kay kwarto ko. Ayun na yata yung tubig. Ayun na yung tubig. Order. <clears throat> Mura tubig ko sa Siiran. twenty-five laang. seventy-five. Ah!
Andiyan na yung tubig.
O, teka kung pambayad. Punta ka doon!
Ikaw na magbigay.
Ay! Pumunta ka doon. Kuhain mo yung ano, tubig. Ipasok mo laang. May barya ba ako?
Oh, hawakan mo tong kan.
Ay, pumunta ka doon. Oh, seventy-five.
Sama ko na nga sila sa labas.
Yung sukli mo, twenty-five. seventy-five yung tatlo.
Diyan na lang yung tubig. Ang ingay, ang ingay niya. Tumahan, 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 ang ingay. Sakit sa tiyan. Isa! Oh.
Yung paglilinis mo sa loob, Dave, ha? Kalinis uwak na naman. Ligong uwak. Linis kike. Nalalaman mo.
Ayan guys, hindi pa pala tapos yung vlog na yan. Oh. Tingnan nyo naman na araw-araw na trabaho ko na yan. Araw-araw ganyan. Araw-araw mong wawalisan ang balahibo ng aso. Gigising ka ng alas kwatro. Pagigising ng alas kwatro, dire-diretso ng trabaho. Daig mo pa katulong sarili mong bahay. Kaya hindi pwedeng magkasakit. Ang mga ina ng tahanan, ang mga full-time mom, hindi dapat magkasakit. Dahil walang gagawa sa bahay. Hindi mo mamaasahan yung mga anak nyo na yan. Lalo ngayon nag-aaral. Daming agaw, oh. Huh? Ewan ko ba guys, hindi ako maka... Hindi ako mapakali hanggat yung bahay marumi. Matatahimik lang ako, magpapahinga lang ako. Kapag wala ng trabaho, pagtapos na. Ito, dapat makabili na ulit ako ng soft drinks, pantinda. Bibili na ulit ako. Ah, isang araw. Ah, this, this month, maaaring makapagtinda na ako. Hinihintay ko lang yung budget ko. At marami din po akong nat- pinagkagastusan. Kala nyo lang wala. Sa mahal na mga bilihin ngayon. Dahil mayroon din po akong di pa tapos tubusin, mga alahas. Isa na lang naman ang tutubusin ko. Awa ng Diyos, isa na lang. Tapos na. Maaling po sa, dal sa tatlo ang hinihiling ko sa Panginoon. Yan. Mimay, alis dyan! Kung ano ba talagang kaloob niya sa akin. Kung para saan ba talaga ako. Kung ako ba'y para mag-abroad. O kung ako ba'y dapat pumunta ng yan nga, ibang bansa o magtrabaho bilang security.
Security as lady guard, sa C C T V operator, yan po ang bala ko. Sa abroad naman po, may option pa rin ako abroad. Hindi ko po alam kung anong dapat talaga. O kaya po, business ngayon, ito, saan po? Hinihiling ko sa Panginoon, ituro niya sa akin kung ano ba, kung saan ba talaga ako karapat-dapat. Na alam kong aayos ang buhay namin, na kahit papaano ay magkiklik. Gaganda. Yung bang hindi ka na mawawalan, hindi ka na kukulangin, yung hindi ka na manghihiram ng pera kahit kanino. Nadara, na naranasan mo na yung mawalan, maranasan mo manghiram kung kani-kanino dahil wala kang, dahil nga sa sistema ng pasweldo sa trabaho ng mister ko, agency. Kaya po nangyayari, nakakahiram po sa iba pag nasa short na hindi pa nadidelay ang padala. Ayun ho, nagiging problema. Kaya yung pagnenegosyo ko, yung puhunan ko, nagagamit ko, namin mag-ina. Kahit sabihin isa lang anak ko, pero ilan po aso ko. Katumbas din ng tao ang aso, ilan po pusa ko. Iyon, para sa akin, tao rin yun. Kailangan mong pakainin, kailangan mong alagaan, hindi lang ang tao. Kaya kung sasabi ng iba na, isa lang anak mo, <laughs> hindi ko lang masabi. Akala nyo lang yun, oo, isa. Sa dami na iniintindi ko rin mga alaga kong hayop. Para ko ng mga anak yan. Kaya yung mga nanghuhusga na, isa lang anak mo, kinukulang pa. Hindi eh. Buti kung wala akong tinutubos sa alahas. Wala akong binabayarang internet, ilaw, tubig. Kaya mabuti pa nga. Buti pa ikaw magtrabaho kaysa ikaw mag-intindi sa gawaing bahay. Sa lahat, intindihin ng, bil-, ng isang ina. Ng isang full-time mom, napakahirap po. O, ayan. Akala lang madali pagiging isang ina. Pero mas madaming trabaho ang isang ina. Ikaw lahat mag-iintindi. Ay, Diyos ko. Pagod na. Ayan ho, umuulan. Uulan na yata. Uulan na. At least nakawalis na ako sa harapan. Bumuhos man ng ulan, wala na magbabara. Teka guys, baka bumagsak ng ulan. Dadakutin ko lang yung aking winalisan.
Aseng! Aka na nga yung kahon dyan! Yung kahon! Yung pinasok mong kahon, lalagyan ko ng basura. Yung kahon! Lumabas ka rin yan ang maintindihan mo yung sinasabi ko. Huwag ka magbingi-bingihan dyan. Masok, lumabas ka din sa labas. Dali mo't baka bumuhos ang ulan. Aka na yung kahon, lalagyan kong basura. Para bago umulan, wala nang balahibong aagos sa kanal. Ang kanal.
Nagpa-vlog ka pa?
Oo, meron pa yan.
Ah, ayun.
Ayan, i-stop mo na nga.
Hi! Ako po yung dating vlogger. Ako po yung dating vlogger na lumipat ho sa Rizal. Rizal College ho. Kaya ho, ang mama na ho nag-vlog. And siya na ho ang nagpatuloy ng pagbablog ko. Ang kanya hong gawain is bahay. Ayan. Panoorin nyo ang kanyang gawaing bahay dito. Ayan. Ayan, panoorin nyo guys. Matututo kayo dyan.
Nabulok na yung ano din. Ayan guys, malinis ang bakod. Ang bakuran. Hmm. Ay, putik ka.
Hmm. Pasok may kutsilyo. Ay, hindi pa ako tapos sa loob maglinis. Pasok mo ito doon.
Hintay ka dyan para may makausap ka dyan.
Ay, ano ba nangyari dyan sa sinaing ko? Aka na nga yung ano, iisapaw ko na lang din eh. Yan. Panghatak ng swerte po yan. Asin, bawang. Tawag dito. Munggo. Ay, tubig pa pala. Ayan ang tubig. Yan. Iyan pa lang ang um, yan yung tira kong mga paninda. Ay, wala pa akong pambili. Hihintayin ko pa ang aking pambili. Mga katapusan pa ng buwan bago ako makapamili ulit ng grocery. Yan. Hmm, nilinis na ang basura. Yan, bibili ako soft drink sa isang araw. Nakakalula na. Pagre-reglahin ganito ang nararamdaman ko. Yeah, guys, dito na muna. Magwawalis pa ako din. Baka ko pa din gagawin. Yan, ito pa. Hanggang dun, wawalisan pa yan. Hindi pa tapos yan. Oh, humila ka na naman dyan, Dave, ha? <laughs> Hanggat hindi nabubutas yung yung binil. Pagkatapos ng gasgas niya, butas naman yan. Kasunod niyan. Ang kwarto, ang sahig na binil. Dati maayos pa, ngayon na wala na, puti-puti na. Gas-gas-gas-gas na. Kakahila. Kalikot na pata. Mimay!
Hindi ka na nakaligo. Maliligo. Mamaya pagtapos na ang trabaho ko. Oh, ang dami mo na namang alaga sa balat na hipo ko. Maliligo, ha? Ha? Maliligo? Ano sagot? Ano sagot? Huh? Huh? Yan. Psst. Maliligo na, Mimay. Mm. Mimay. Hmm. Bahala ka dyan, Mama. Basta ako dito. Sumalpa ka pa dyan, ha? Tapos ko din. Yeah, bye-bye guys. Bye-bye.